Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang ilang mga kapanipaniwalang tungkol sa pagkain ng saging na kinakailangang alamin ang katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga karagdagan pang kaalaman sa kalusugan. Tara na't simulan natin! Myth number one. Ang saging ay nagpapataba. Ang mito na ang saging ay nagpapataba ay isang kapanipaniwala na kailangang suriin at alamin ang katotohanan tungkol dito. Sa katunayan, ang saging ay isa sa mga prutas na maaaring magdulot ng kalinawan ukol sa kung paano ito nakakaapekto sa timbang at kalusugan. Ang saging ay mababa sa kaloriya. Isang medium size na saging ay naglalaman ng mga one hundred to one twenty calories lamang. Ito ay isang masustansyang pagkain na hindi nagpapadagdag ng malalaking bilang ng calories sa iyong araw-araw na pagkain. Ang fiber sa saging ay tumutulong sa normal na pagtunaw at paglabas ng toksin sa katawan. Ito'y nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan na maaring makatulong na kumain ka ng mas kaunti. Totoo na ang saging ay naglalaman ng natural na asukal tulad ng glucose, fructose at sucrose, ngunit ito'y hindi dapat ikabahala. Ito ay mas mainam kaysa sa added sugars mula sa processed na pagkain at soft drinks. Ang natural na asukal ng saging ay kasama sa mas matagal at steady na pag-akyat ng blood sugar na nagbibigay ng steady na enerhiya. Ang saging ay hindi sanhi ng pagtaba kung kinakain ito sa reasonable na mga bahagi bilang bahagi ng balanced diet. Ito'y isang masustansyang alternatibo sa mga snacks na may mas mataas na sugar at unhealthy fats. Sa katunayan, ang pagkain ng saging ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng timbang kapag ito ay bahagi ng maayos na plano sa pagkain. Ang saging ay isang masustansyang prutas na hindi dapat katakutan sa konteksto ng timbang at kalusugan. Habang mahalaga pa rin na kumain ng lahat ng mga pagkain sa tamang bahagi, ang saging ay maaaring isama sa iyong araw-araw na pagkain bilang isang malusog na alternatibo sa mga maling kapanipaniwala na nagpapalala lamang ng mga problema sa timbang. Ang tamang pagkain kasama ang saging ay isa sa mahalagang bahagi ng pangkahalatang kalusugan at pagsustento ng timbang. Myth number two. Ang saging ay nagpapataas ng blood sugar. Ang pangalawang mito tungkol sa saging ay ang ideya na ito ay nagpapataas ng blood sugar o blood glucose levels. Ito ay isang kapanipaniwala na mahalaga nating suriin at alamin ang katotohanan. Ang glycemic index ay isa sa sistema ng pagsusuri ng epekto ng pagkain sa blood sugar levels. Sa G I scale, ang mga pagkain ay klasipikado batay sa kung gaano kabilis ito nagpapataas ng blood sugar kapag kinakain. Ang mataas na G I tulad ng white bread o candy ay nagre-resulta sa mas mataas na blood sugar levels. Sa kabilang banda, ang mga pagkain na may mababang G I ay nagre-resulta sa mas matagal at steady ng pag-akyat ng blood sugar. Ang saging ay mayroong mababang glycemic index Kaya't ito'y maaaring mapanatili ang blood sugar level sa isang steady range. Kung ihahambing ito sa mga pagkain na may mataas na G I, ang saging ay hindi nagpapataas ng blood sugar ng labis. Ito'y isang magandang pagkain para sa mga tao na may diabetes o nais panatilihin ang kanilang blood sugar sa normal na antas. Hindi totoo na ang saging ay nagpapataas ng blood sugar level. Ang saging ay isang masustansyang prutas na maaaring isama sa isang balanseng diet para sa mga taong may diabetes o sa mga nagnanais panatilihin ang kalusugan ng puso at blood sugar levels. Ang tamang kaalaman ukol sa G I na mga pagkain ay mahalaga para sa pangangalaga ng kalusugan at blood sugar control. Myth number three, ang saging ay walang nutritional value. Ang saging ay mayaman sa mga mahalagang nutrients tulad ng dietary fiber, potassium, vitamin C at vitamin B six. Ito ay isang healthy na pagkain na nagbibigay enerhiya, nagpapalakas ng immune system at nagpapabuti sa kalusugan ng puso. Ang fiber sa saging ay makakatulong sa pagpapakabusog at pagkontrol ng gutom na maaring mag-ambag sa pagpapabawas ng pagkain. Myth number four, ang saging ay hindi pwedeng kainin sa gabi. May mga nagsasabi ang saging ay hindi dapat kainin sa gabi dahil ito ay nagpapataas daw ng timbang. Wala namang scientific na ebidensya na nagpapatunay nito. Ang oras ng pagkain ng saging ay hindi nagsasad ng epekto sa timbang. Ito ay maaaring kainin sa alinmang oras ng araw depende sa iyong preference. Ang oras ng pagkain ay isa sa mahalagang aspect ng kalusugan. Ngunit walang scientifikong ebidensya na nagpapatunay na ang pagkain ng saging sa gabi ay nagdudulot ng masamang epekto kaysa sa pagkain nito sa ibang oras ng araw. Ang mahalaga ay ang kabuoang kalidad at kalidad ng iyong pagkain at kung ito ay naaayon sa iyong mga nutritional needs. Ang saging ay isang masustansyang pagkain na mayaman sa vitamins, minerals at dietary fiber. Ito ay nagbibigay enerhiya at pakiramdam ng kabusugan. Kung ang pagkain ng saging sa gabi ay nagpapabigay sa iyo ng magandang tulog, maaaring ito ay maging magandang alternatibo sa masustansyang snack. Ang oras ng pagkain ay maaaring nag-iiba mula sa isa't isa at ito ay depende sa personal preferences, lifestyle at schedule. Kung mas gusto mong kumain ng saging sa gabi at ito'y nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kabusugan, hindi ito nangangahulugang ito ay mali. Ang pangunahing prinsipyo sa tamang nutrisyon ay ang pagkain ng balance at varied na pagkain. Mahalaga na ang pagkain ay may karampatang kombinasyon ng carbohydrates, protina, at healthy fats. Ang saging bilang bahagi ng balanced diet ay maaaring isama sa iyong mga pagkain sa gabi kung nais mo. Ang mito na ang saging ay hindi pwedeng kainin sa gabi ay hindi suportado ng scientific evidence. Ang mahalaga ay ang pangkalatang kalidad ng iyong pagkain, kung paano ito nagkakasya sa iyong mga nutritional needs at ang kasiyahan ito ay nagbibigay sa iyo. Ang saging isang masustansyang pagkain na maaaring isama sa iyong mga pagkain sa gabi kung ito ay kumakasya sa iyong lifestyle at mga dietary preferences. Ang mga myths na ito tungkol sa saging ay ilan lamang sa mga maling paniniwala na dapat nating malaman. Ang saging ay isang nutritious na prutas na may benepisyo sa kalusugan at ito ay dapat isama sa ating balanced diet. Iwasan natin ang mga maling impormasyon at magkaroon tayo ng wastong kaalaman tungkol sa mga pagkain ng ating kinakain. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa karagdagang pangkaalaman sa kalusugan. Hanggang sa susunod na pagkikita, paalam!